Spotted New Balance na running shoes, ang solid nito, idol. At ang presyo is one eight na lang, eighty percent off na basketball shoes ng Skechers, no? Solid, oh. one thousand four hundred na lang. seventy percent off na tong Kawhi Leonard basketball shoes at eight hundred ninety-seven lang na running shoes. R J Barrett na Puma basketball, seventy percent off naman na Adizero, idol. At Jayson Tatum shoes, three thousand pesos lang dito yan, tol. Suwabe, ito pa other colorway at marami pa dyan. Tara, let's do this!
The king of intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube, what's up mga tol, King of Intro is back and nandito tayo sa Planet Sports, particularly here dito sa Lucky Chinatown. Dito lang yan sa Binondo. Check natin, sale sila up to eighty percent off from basketball shoes, lifestyle sneakers at running shoes. Check na natin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan, hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, tol. Planet Sports, tara, let's do this.
Pasukin na natin tong Planet Sports sale up to eighty percent off. Hindi yan fifty ah, eighty percent off na, idol, na nandyan. Dito lang yan sa Lucky Chinatown, Binondo. Ayan, yung lineup ng sapatos nila dito, idol. Basketball, running shoes, at lifestyle sneakers, halo-halo na dyan. Sale up to eighty percent off. Mag-umpisa na tayo, tol. Ito, dating one seven nine nine Diadora. Ganda nito, idol, no? Running shoes na lightweight lang. Check mo naman, eight hundred ninety-seven pesos na lang. Ito pa, yung other colorway niya. eight twenty-seven, mas mababa ito. O, Nike. Ito, idol, precision ba to? Ah? O, tama. Ayan, idol, oh. two nine na lang. Ganda ng colorway. Other colorway naman, meron dito black and white combi. Ayan. Maraming colorway na to. Ito, gray and white, black. Uh, naka-sale lang yan mga yan, idol. Ayan. two nine fifty-six. Sapatos ni L B J, L F C collaboration, next gen, four thousand pesos na lang yan dito, idol. fifty percent off naman itong Puma na to. Ayan. three thousand pesos na lang. Dating six four yan, idol. Kawhi Leonard, naka seventy pesos. seventy percent <laughs> off pesos tuloy. four thousand pesos na lang. Dating sixteen thousand yan, no? Suwabe naman. Grabe, mahal pala nun, no? Yan. seventy off. Another seventy off New Balance na basketball shoes. Ganda nito, tol, oh. Naka seventy off. Magkano na lang? three thousand pesos na lang. Dating ten thousand nine hundred ninety-five. fifty percent off naman sa Skechers running na to.
Ganda, no? Kapal ng mid-part section, no? Carbon. Okay, Goodyear Tech, four thousand pesos na lang. Dating almost nine K. O, ito. Basketball shoes na Skechers. Ayan, one four na lang. Ito yung mga pinopromote ni Terrence Mann at Julius Randle, idol. two thousand pesos na lang to. Oh. Grabe, no? Skechers running shoes. Oh, naka seventy percent off yan, no? seventy percent off pa rin. Itong running shoes na Skechers, kung simple lang gusto mo, ito. Oh, dating six thousand, ngayon one eight na lang to. eighty percent off. Ito personally, nagugustuhan ko rin to, no? Grabe naman, eh. Oh, Bread's colorway na Skechers basketball shoes at one four na lang siya, no? one four na lang, tol. eighty percent off. Grabe, no? Panalong panalo, yan, no? Dating eight K, one four na lang. Ito pa, isa pa. fifty percent off. Mga basketball shoes din to, tol, no? Ng Skechers. three thousand pesos, dating eight thousand pesos. Murang-mura na, no? Ito, fresh foam na New Balance, idol, oh. Oh, suwabe, lightweight lang yan. two thousand pesos na dating seven thousand pesos. Ang mura dito sa Planet Sports. fifty percent off na Air Max meron din dito, tol, oh. Yung ganitong colorway, ayan, three thousand pesos na lang. Yung dating seven eight ninety-five, no? Okay, oh, yan, dami pa dyan, tol. fifty percent off naman itong N B na lifestyle sneakers, oh. Ayan, oh. Saan ka pa? two thousand pesos na lang. Dati siyang five four. Oh. forty percent off naman ito. Oh. Purple colorway, tol, <laughs> no? Ganda, no? Medyo loud lang pero s-, ang solid ng design. At ayan, no, magkano? two thousand seven hundred pesos. Dati four five. fifty percent off naman itong ganitong colorway ng running shoes ng Adidas. Okay, three thousand pesos. Dating sixty pers-, ah, sixty-six thousand pesos. <laughs> Nabubulol na. fifty percent off naman ito. Magkano to? two three ninety-seven. New Balance. Adizero, ito. Ganito, fifty percent off na, idol, yung mga Adizero dito, no? three six fifty na lang to. Oh. Murang-mura na. fifty percent off naman Nike Running Zoom. four thousand pesos na lang, tol, no? O ito, kung naghahanap ka ng ganitong klase ng J one, ito, nakasale na rin dito, three thousand pesos na lang, dating seven five. Nike Blazer High, ito, meron two thousand pesos, dating seven thousand pesos yan. Ito, eh, ang ganda ng Air Max na to, ay Air Max tuloy, Air Force One rather, two thousand pesos na lang, no? Leather yun, ha. O ito, Bounce Technology na basketball shoes by Adidas. Magkano siya? two thousand forty. New Balance na canvas. Ang ganda nito, no?
two thousand pesos lang, oh. Dating eight seven. Eh, grabe naman. Talaga nga naman bagsak. LeBron James signature basketball shoes. Oh, last pair. Ito nasa three thousand pesos. R J Barrett, oh, na Puma. Ang ganda nito, ha. Oh. Check nyo naman yung detalye ng sapatos, di ba? Ang suwabe lang. four four fifty. Hindi ako nagkakamali, R J Barrett to, eh. R J B. Or Puma Roma na leather. Ayan, simpleng-simple lang, tol. Presyo nito is two seven fifty, dating five thousand five hundred. O, New Balance. Okay. Ito magkano na lang din to? two thousand pesos, oh. seventy percent off. Ito, na Skechers running. Magkano? one eight na lang. Dating six four. Ay, grabe yun. O, Adizero, seventy percent off. O, other colorway. Ganda, oh. Neon, two thousand na lang. Dati siyang seven three. Ano yung size nine? Okay, ito, last pair to. Suwabe. fifty off. Running shoes. Oh. Na Nike. Magkano? one four. Murang-mura. one four four seven. Ito, basketball shoes, oh. Red colorway. G T cut to, di ba? Yung like, pang Christmas edition pa yata. two thousand pesos na lang yun. Grabe, dati siyang nine three. two K na lang. Oh. Oh, ito, Jayson Tatum. Ay, idol, three thousand pesos na lang. Ang mura. Dating seven thousand pesos yan. Other colorway, meron ba dito? Ito, ang ganda rin. Jayson Tatum. Basketball shoes. Oh, three K na lang. Saan ka pa? eighty percent off. Naghahanap ka naman ng simpleng-simpleng Converse All-Star. eight hundred na lang to, sarado. Dating three four, tol. eighty percent off, syempre. Suwabe, no? O, New Balance na five fifty. Meron dito. Ito, ang dami ng version nito. Daming colorway din. Ayan, three thousand pesos. Dating eight four. Ganun kabagsak. Itong Air Max na T N, napakaswabe at napakasolid nito, tol, no? Medyo heavy lang ang datingan pero hype to, tol. Check mo naman kung magkano. Nasa three thousand na lang, dating seven S R P, di ba? Solid, oh. Nike Air Max pa rin. Ito yung ganito. O, two four ninety-seven na lang yan, tol. Nike Blazer Low, yung off or cream colorway. one two ninety-seven na lang. Dating two five. L F C ni LeBron ito. Oh, nagta-tricolor pa, no? Pero ito, pang. four thousand pesos na lang, dating eight thousand eight hundred. Uy, naligaw. Stephen Curry basketball shoes, oh. S C. four five ninety-seven na lang dito yan, tol. Oh, Kevin Durant. Signature shoes, oh. Mas hub na yung mga ganito, tol. Palipat na ng team.
Ayan, four one. Dating eight three, no? O, New Balance. Ayan, pinakita na natin to kanina. O, one eight, idol. Ito pa, another forty percent off na N B. Ang ganda, oh. Ang ganda ng logo, no? two thousand pesos. Kitang-kita. New Balance again. Dami pagpipilian sa N B, no? Since running era tayo, yan, oh, bagsak presyo, two thousand pesos. Airwalk, naka forty percent off. Eh, nine hundred plus na lang. Another Airwalk, mga lifestyle sneakers na nandito. nine forty-seven na lang din to. Ayan, di na natin maisa-isa yan sa dami, idol. Punta mo lang, napaka-solid ng sale, up to eighty percent off nila. Dito lang yan sa Planet Sports dito sa Lucky Chinatown.